Sige po. Lakad na po. Nga nga, alis dyan nga nga.
Bakit? Saan masakit?
Ito po, balakang sir, nandoon sa
Kailan pa po yan?
Mga 3 months na po. First week ng December.
Balik na, madam.
Na paano yun, madam?
Nagbuhat lang po ako ng mabigat. Pero yung 2 buwan, hindi ako talaga nakalakad, hindi ako makabangon.
Pasok na po doon.
Po. Mga wala pang 1 month na nakalakad ako ulit.
Medyo tabingi siya.
Hindi naman.
Saan po?
Dito, ma'am.
Ano ma'am, ito po muna po.
Hindi na lang
Yung brown na lang. Ay, yung itim, saka yung cabbage.
47.
Higa po.
So, magandang hapon sa lahat. Yung kasama natin eh from San Mateo Rizal. Medyo malapit-lapit to sa lugar natin. So, na paano ka, madam?
Nagbuhat po ng mabigat, sir. Nagbuhat kami na, kinuwangan ko lang yung asawa ko na magbuhat ng simento sa ano.
Tumunog.
Hindi ko po naramdaman na tumunog eh.
Bigat nun ah.
Pero nung nakaakyat na kami kasi paakyat sa hagdan eh yung bahay namin.
Mm.
May hagdan na anim na palapag.
Mm.
Tapos nung naka ano na kami, naiakyat na namin yung simentong ganyan. Parang naramdaman ko na nahilo ako.
Mm.
Parang sobrang pagod na pagod ako. Tapos yun lang, na gumawa pa ako maghapon kasi sinimento ko yung ano, yung tungtungan ng aso kasi ililipat ko siya sa likod.
Possible lumang pilay. Bumigay lang. May nararamdaman ka na dati, no?
Ay, hindi ko po mayroon po.
Ayun.
Sumasakit na itong balakang ko dati bago huminto.
Kailan pa po yun?
Mga 3 weeks lang. Bago ako tuluyang hindi na makalakad.
Malalaman naman natin yan kung 3 weeks talaga eh.
Oo, yung naramdaman ko na na sumasakit yung balakang ko, 3 weeks, mga 3 weeks lang gano'n.
Before nung buhatan.
Before nung hindi na ako, oo, tapos bago ako hindi na
Yung 3 weeks po na yun, ano po yung nangyari? Bakit po sumakit?
wala, sumasakit lang talaga.
Ah, wala. Lumas lumang pilay pa yun, madam, pag ganun. Baka mali kayo, oo, baka bara-bara kayo mag-upo-upo, pa-slouch, ganon.
Ah, hindi ko lang po alam. Hardworking ako, sir. Lahat ng ano sa bahay namin ako ang gumagawa kasi.
Halata nga sa kwento niyo, nagsisimento pa kayo eh.
Oo, nagsisemento ako.
<laughs> Sige po, tanggal po ng t-shirt na pa. Napacheck up yan, hindi?
Ay, ano na, nakalimang doktor na ako.
Ay, oo nga pala. Ay, oo nga pala. Nakalimang doktor na po si madam. Ano daw sabi?
May ano rin ako, sir, kumpleto ako sa ano, yung
Sabayin mo nga yun.
Shit.
finish up lahat ng ano ko, kung okay ba. Pero ang medyo nakita ng doktor, medyo mataas ng konti yung cholesterol.
Yun lang.
Yun lang. Okay naman daw yung mga ano.
Napa-x-ray niyo po yan?
Opo, sabi ng doktor, yung buto ko daw dito sa may bandang ano, yung parang lumihis siyang ganyan.
Ano po nakita?
Tapos may naipit na ugat. Pero yung ugat na naipit, malalim daw.
Malalim daw.
Oo, parang nakadikit na siya sa buto.
Ano daw plano?
Kaya sabi niya, gagamutin kita ng one week. Sabi niya, bibigyan kita ng malalakas na gamot. Ngayon, kung hindi siya umubra, wala siyang pinagbago, ooperahan ka, sabi niya. Eh di siyempre natakot naman ako kasi pa saan ako kukuha ng pangpa-opera ko.
Magkano po ba hinihingi?
Wala naman siyang sinabing hinihingi, basta sinabi lang na ooperahan ako.
Ah, hindi. Oo, pero. Sige.
Ngayon, sabi ko, di binigyan niya ako ng mga tatlong klaseng gamot yun. May tag 60, may tag 40, may 37. Three, ano, iniinom ko sa araw-araw yon isang linggo.
Sa isang doktor pa lang po yan.
Yung last na yon yung ortho.
Ay, yung last po. Ito.
Yung orthopedic ko na yon. Ngayon, di, nung naubos ko na yung one week, bumalik na kami sa kanya.
Wala.
Tapos sabi ko, okay na sir, nakaupo na ako. Nakakalakad naman ako, pero hindi ako pwedeng maglakad na wala akong hawakan.
Walker. Ah, naka-walker ka nang nakaraan?
Oh, may tungkod ako pag naglalakad pa.
Uy, oh.
Nung nag-order na ako sa Lazada kasi ang hirap na upuan lang yung ginagamit ko na ganyan pag naglalakad ako. Nag-order kami sa Lazada ng ano, ng tungkod talaga para maka.
So, nagastosan na talaga kayo, no?
Oo sir, sa totoo lang nagkanda utang-utang kami. Alam mo kung magkano yung 1,000? Ang 1,000, 200 ang interest.
5, 6.
Hmm.
Sige, madam. Dapa. Ayusin natin yan.
Kaya nga sabi ko nga, hirap na hirap na kasi pag pumupunta kami sa ano, may nagpahilutan pa ako dito sa Bulacan, sir. 2,000 ang arkila ko sa sasakyan kasi hindi ako makaupo ng maayos noon. Eh wala rin namang nangyari.
Sige.
Ganun pa rin, nandun pa rin yung sakit kaya na-stress ako.
Kung dumiretso ka dito, tanggal na sana yan.
Eh, ngayon lang sinabi ng anak ko, sir.
Sige.
Kasi umiiyak na ako na sabi ko, ayaw ko na. Sabi ko, susuko na yata ako. Ang bata-bata mo pa, mama, magagaling ka pa yata.
O, tingnan mo yung ano, minagic pa lang natin.
Sabi niya.
Sabi mo halos wala nang sakit. Ayos ba?
Sa totoo lang, sir. Dati ito, hindi ko maiganyan-ganyan kasi ang init yung pakiramdam niya na parang nasusunog. Tapos may time na yung ugat ko dito, parang tumatalon-talon na ganyan na sobrang sakit talaga.
Yung ginawa natin, nawala, no?
Eh ngayon, tingnan mo, wala. Parang hindi ko na naramdaman. Kaya nga, thanks God.
Okay, dapa.
Sana nga.
Madali lang naman kasi yan eh.
Kaya sabi ko sa'yo, sir,
Sabi na eh. Based dun sa kwento niya, hindi to bagong pilay eh. Madam, pababa ng kamay. Eh, hindi to bagong pilay, ma'am.
eh, hindi ko naman maalala, sir, na nahulog ako o ano.
Nadali to sa slouch. Ayan oh. Angat na angat to. Yun lang. Hindi kaya kunin to ng isang session. Ang tigas na sa loob. Kasi dun sa kwento niya na wala namang tumunog.
Oo, wala naman tumunog talaga. Pero,
Ano yun? Sign yun ng lumang pilay, bumigay lang. Marvin! Pasok! Ang dami. Madam, taas na kamay, madam.
Pahawak mo.
Sabi ko na eh. No? Tigas no?
Hindi. Masyado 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 ano.
Hmm?
Kabila.
Konti lang pala post mo dito, te. Konti lang post mo.
Saan yun, Shi?
IG.
Hindi ako dyan ano eh.
Paul!
Ah.
Pasok. Tigas.
Yung unan, pumupunta sa baba.
Tanong mo to si Madam, alam niya.
Inuutusan ko nga ba mag ano
Di na.
Ako naman siya kanina, tinakot ko pa nga siya eh.
sakit daw kasi.
Paul! Ay, Hershey, pasok! Ako unat.
Yeah.
Kasama po eh.
Sino kami? Si inuutosan ka na. Masakit daw kasi.
Bahala ka. Pag di ka sumunod sa akin, madiretso ka ng opera.
Oh,
Yes, ako boss ah.
8, 9, 8 na to.
Naglubugan naman. Pasok, Marvin. Puro ka pataas. Diyan, Paul. Kontra mo ng pababa.
Ay, basa.
Okay, Marvin, pababa naman. Solid tong nasa ilalim. Okay, tatlo. Hershey, jump, Paul. Bukayin nyo. Bin, pasok mo, Bin. Ang tigas nito. Ganun, Bin. Tatlong beses. Hindi na, pinasok na. Buka. Yung mga ugat na mamamaga. Shi, Paul, batak.
Tigas. Tigas. Pero makakalakad ka na ng maayos. Bakit? Wala na yung ugat na nakaipit na sinasabi nilang malalim. Ang problema yung buto, hindi pa siya nakaredy. Wala na nakaipit yan. Kahit tuktokin mo yan, oh.
Uy, yan ang magandang news na ano, dito.
Opo. Madam, masakit, masarap lang. Masarap lang.
Oo.
Tihaya ka nga muna, madam. May gagawin lang po ako. Hindi halatang favorite niyo yung yellow, ah. Ay, wala nang sabit. Isa pa. Okay, congrats sa mga anak nito. Yung nanay niyo naglalakad na. Nang normal. Hindi pa tapos yan, madam. Ulitin ko, hindi pa yan tapos.
Wala sakit. Dati dito sumasakit sa akin.
O, tiyan mo, tama. Bitaw mo yan, bitaw mo yan. Ma'am, taas mo, ma'am. Ikaw mismo, ma'am, magtaas, ma'am.
Hanggang ulo.
Wala nang sabit. Wala na. Oh, wala na, no. Oh. Hindi yan pwede. Tinesting lang natin. Huwag pa ulit.
Oh,
So, congrats po. Ulitin ko po sa mga anak nito at sa asawa nito na nag-aalala na hindi pa po ito tapos ha. Yung ugat pa lang napakawala natin yung nagkukos ng sakit. Ang target kasi natin, hindi lang basta matanggal yung sakit. Ang target natin yung wala ng balikan. So, paano? Diyan muna kayo. God bless po. Congrats po sa pamilya nito.
Thank you, sir.
O, pitik niyan.
Tapos.
Gusto ka dito, madam?
Shi! Pataas! Pitik-pitik! Pitik-pitik lang.
Yes, yes.
Tagilid ka, ma'am.
Dapat na eh, tagilid po. Taga saan po kayo?
San Mateo.
Taga saan mo? Saan po doon sa San Mateo?
Sa kanila yung San Mateo.
Nasa boundary kami ng San Mateo at sa Marikina.
Ah. Ano sabi mo na?
Kabila po. Sa binibili natin ng buko.
No?
Matigas ang ulo mo kasi.
Saan? Saan?
Di ba San Mateo tapos Marikina
Hindi, sobrang sakit kasi yung likod
Muntik na siya.
Di ba?
ko. Di ba
Tanga.
Sinabihan ko naman kayo.
pinagtatawanan pa ako nila na sabi ko baka ma-disqualified kayo.
Marikina pa rin yun.
<laughs> Maka-disqualified ka. Tawa pa sila. Ay!
<laughs> Natawa na eh.
Oo, tawa pa.
Si?
Sila kanina.
Sabi ko, uy, masakit daw kasi.
Paulit-ulit nga kami doon sa
Mas ano?
Sobrang sakit kasi kanina pag
Ano saan ba yun? Parang
Isabela.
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 Dapa po. Buti nga taga
Ilang oras ang biyahe sa Isabela?
Isabela yun ang dalawang beses pinauwi.
12 oras.
Pero yung ano daw, yung ugat, okay na daw, sabi ni Sir Anthony.
Papahingin muna namin si Madam. Check natin mamaya kung diretso na yung lakad niya. Wala na siyang sakit. Pero sige, ipahingin natin siya.
Tagilid, upo, tayo.
Tatagilid.
Tagilid, upo, tayo.
Sige ma'am, tayo ka. Straight lang yung likod, huwag niyo yuko.
Straight daw likod mo, huwag mo daw iyuko.
Yan.
Tayo pa muna.
Tayo po muna kayo 10 minutes.
10 minutes. Dito.
Dito po.
Okay, so ulit po, congrats po sa pamilya nito, pero unahan ko na po kayo, yung ugat pa lang yung naibalik namin. Pero yung nakita po ng doktor na nakaipit na matindi dun sa loob, na malalim daw yung pagkakaipit, natanggal na namin. Yung buto.
Tanggalin ko to para makita ako ng anak ko.
Oh, ayan o. Oh, panis.
Ganda ni madam ah.
Ang ganda nga ni madam, magkamukha nga sila. Oo, kamukha, no?
Hello
So,
Magkumare lang.
na.
paano? Kapag pahinga na namin yan, first session, ito yung tama niyan. Halika, ma'am. Ching, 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 ching. Halika. Halika, mami!
Bro! Naipit siya.
Lakad po.
Wala, naka-video. Diretso na yung lakad ko.
Opo. Sige, ma'am, lakad ka ma'am hanggang sa kalahati ng kotse, ma'am, na nakatakip. Oh, wala na, diretso na.
Mm.
Ah, ma'am, balik po.
Salamat na sa pagpunta sa akin dito. Gumaling ako talaga. Salamat, sir!
Hindi ka pa magaling, hindi pa to magaling ha.
Salamat. Kahit na hindi pa magaling, pero yung sakit na nararamdaman ko kanina, hindi ko na naramdaman talaga, promise.
Yung ugat pa lang na ilabas namin. Ano po? Oh,
Thank you, nak. Mga anak sa Mindanao, thank you very much.
ay, wala sila dito?
Nasa Mindanao sila, sir.
Ah, okay. Oh, if ever po na may ganito kayong case, ulitin ko po si Madam for operation na yan. Ah, hindi lang bumalik dun sa doktor niya. <laughs> So, paano? Ah, may sakit kayo na ganyan, tapos problemado ka na, may mga napuntahan ka na, di ka pa rin magaling.
Kaya sobrang salamat sa aking mga anak talaga na nagpursige na nagpapunta dito sa akin kasi sabi ko parang susuko na ako sa sobrang sakit.
Uy, madali lang yan ha. Baka mamaya may makita na naman ako comment dyan na may nagpakamatay.
Kaya sabi nila dito daw ako pumunta, last chance ko baka gagaling ako. Tama nga sila.
Hindi, kasabwat yan. Kasabwat yan si nanay.
Kaya salamat. Huwag kayong maniwala, hindi ko to kilala si sir.
<laughs> So paano, God bless po sa lahat. Pag may ganyan kayo case, legit na sciatica yan.
Thank you, thank you.
Punta po kayo dito. Kaya po nang gawan ng, kaya pong dalhin sa hilot yan. So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo.